Isang madugong laban ang nasaksihan sa San Andres Sports Complex sa Manila sa main event ng Thrilla in Manila 2, The Countdown. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa iba pang exclusive boxing updates mula dito sa PMI Bohol Boxing Promotions at Kumong Bol-anon TV. Isang madugong laban ang nasaksihan sa San Andres Sports Complex sa Manila sa main event ng Thrilla in Manila 2, The Countdown, kung saan matagumpay na naidepensa ni IBF World Minimumweight Champion Pedro Taduran ang kanyang titulo sa ikalawang pagkakataon kontra sa ating pambato dito sa PMI Bohol Boxing Promotions na dating walang talo na si Christian Balunan at ang IBF number 3 rank contender. Maganda ang simula ni Christian Balunan sa unang round. Magaan ang galaw, epektibo ang jab at mahusay ang paggamit ng distansya. Tahimik ngunit kumpiyansa ang batang Cebuano mula dito sa PMI Bohol Boxing Promotions habang binabasa ni Taduran ang kanyang ritmo at timing. Pagsapit ng round 3, nagsimulang magbago ang laban. Nag-shift ng gear ang kampyon. Mas agresibo, mas dikit ang presyon at mas mabibigat ang suntok na binibitawan. Ang dating kontrolado ni Balunan unting-unting naaagaw ng Bicolanong kampyon. At doon sa round 4, 0.42 segundo, naganap ang accidental head clash. Tumama ang ulo ni Taduran at nabiyak ang kilay ni Balunan. Agad bumukal ang dugo. Isang eksena nagpaigting ng mga tensyon sa arena. Maaring itigil ang laban, ngunit tumayo ang ating pambato at sinabing kaya ko pa. Dito pumasok ang karanasan ng kanyang mga coach. Grabe ang ginawa ni Coach Edito Ala Villamor upang maisara ang sugat at mapalaban pa si Christian. Kasama si Coach Domingo, mabilis lang kinontrol ang pagdurugo, pinakalma si Christian at ibinalik ito sa gitna ng ring. Parang binalik tayo sa panahon ng ALA Boxing Gym. Disiplina, puso at tapang. Muling nabuhay ang diwa ng ALA mula Cebu hanggang Bohol. At ngayong gabi, nakita natin na buhay na buhay ang apoy ng Visayas Boxing. Kahit duguan, lumaban si Christian Balunan hanggang dulo. Tinanggap ang bigat ng bawat kombinasyon ni Taduran na natiling nakatayo at pinakita kung gaano katatag ang puso ng isang Pilipinong boksingero. Bitbit ang pangalan ng PMI Bohol Boxing Promotions at Villamor Boxing Gym. Hindi siya sumuko. Lumaban siya para sa karangalan ng kanyang lugar at para sa taong naniniwala sa kanya. Pagkatapos ng huling kampana, napanatili ni Pedro Taduran ang kanyang sinturon. Pinaganda ang record sa 14 wins, 4 ang talo, isang tabla at 13 knockouts. Ang matapang na pambato natin na si Christian Balunan ay bumaba sa 12 wins, 1 loss, 7 knockouts. Ang unang talo ng kanyang profesional na karera, ngunit isang laban na nagpatunay ng tapang at resiliensya. Ang gabing ito ay patunay na ang tunay na kampyon ay hindi lang nasusukat sa sinturon, kundi sa puso at dangal ng isang mandirigmang Pilipino. Congratulations to our Filipino World Champion, Pedro Taduran, at mataas na respeto kay Christian Balunan na lumaban, dumugo at hindi kailan sumusuko para sa Bohol at Cebu.
Kumong Bol-anon di ni matabang, Ginoo ang giya usa mo parang malinog o bagyo di makatarog, Bol-anog dugo siguradong barog.